Oh, anong kailangan? Alin? Alin ang kailangan? Ano yon? Ayan pinto. Bubuksan ko. No. Wala dyan si Tito. Hindi pa dumadating. Oh. Ipupush mo. Ayan oh, guys. Oh, lumapit pa. Anong kailangan mo? Anong kailangan mo? Ha? Maganda ka? Maganda ka? Tingin? Oh, maganda ka. Ba't mo pinabubuksan yung pinto? Saan ka pupunta? Wala naman dus dito. Oh, ayan guys, ulit. Oh, yan. Nakikita na yung ating tubal. Oh, tapos, bubuksan yan. Ayun yung isang <laughs> nakabantay din. Nakabantay din. So, bakit ko bubuksan yung pintuan? Oh, what for? Why do I need to open this door? Oh, tingnan nyo guys, ang alert. Kapag naririnig yung doorknob. Hindi, hindi ko to bubuksan, no? Hindi ko to bubuksan. Oh, wala. Para kayong mga ano ah. Para kayong mga ninja ah. Alert lagi ah. Pag bubuksan, may is may i-skip agad ah. Hindi ko yung bubuksan. Bawal na buksan. Hoy, hoy, hoy. Ayan guys, oh. Tinatry niyang i-open. No! Bawal. Hmm. Dito na siya tumabi. Ganyan yan guys, pag pinagsasabihan. Tampuhin, tampuhin, tampuhin.